Present ko sa inyo tong Lianhua Lung Clearing Tea. Alam nyo ba ito, na-produce to during pandemic at itinry nga naming mag-asawang gamitin to kasi yung asawa ko naninigarilyo at laging may ubo, sipon, at lalo na nga pandemic, gusto namin makasiguro na hindi kami maaapektuhan at meron naman kaming mga maiinom. Kaya eto na nga, itinry namin tong Lianhua. Ngayon, ang gagawin nyo lang sa isang cup of boiling water, talagang napakainit na tubig ha. 2 to 3 minutes, ilalagay nyo yung isang sachet niyan. Nakabag naman siya sa loob. Ngayon, maganda yung mainit na dadaan sa lungs nyo. Yung mararamdaman nyo bang mainit na dumadaloy sa lungs nyo. Ang sarap ng pakiramdam nun. Kaya kung kayo, meron din kayong mga ubo, sipon, mag-try kayong gumamit nito. Napakaganda nito, lalo na sa mga naninigarilyo. I-try nyo po ito. Hindi kayo magsisisi sa pag-try nyo. Alam nyo ba, since 2020 hanggang ngayon meron pa kami nito. Hindi kami nagpapawala nito. Kaya yung asawa ko dating sipunin yun, eh naninigarilyo pa. Hindi na siya sinisipon. At saka huwag kayo iinom lagi ng malamig na tubig. Dapat ano, warm water lang iinumin nyo, guys. Payo ko lang sa inyo. Lalo na sa mga nagkakaedad, ano. Kailangan, kailangan natin protektahan din ang mga sarili natin. I-check this out. Tap the link. Click the link, guys, para maka-avail kayo nito. Ang mura-mura lang nito, guys. Ang mura lang talaga. Kaya sulit na sulit at swak na swak sa budget nyo. Try this Lianhua Lung Clearing Tea. Thank you for watching. Till my next vlog. Bye!